isang istasyon na sinasabi na ako daw po ay nagngat-ngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay... Ano po yung... Middle finger po. Ah, habang ah, habang ah. nagtayo daw po ay uh, hmm. nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-flag hmm. ceremony, ako daw po ay nagngat hmm. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka, uh, Gilong Tagapangulo, sapagkat noong pong dati, na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh, naglabas po kaagad ng ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napaka bigat po ng, ng akusasyon na ito. sa harapan po ng ating bandila. Ako po yung magngangat-ngat. At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, paano gusto nyo. Wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na taga-Pangulo. Dahil ito po'y malaking kabastusan sa amin. Ito po, ang sinisip na ko po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po 'wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na taga-pangulo, kung gusto niyo ako mag-resign ngayon na, kung gusto niyo. 'Wag niyo akong siraan. Yun lamang po, maraming salamat okay. po. Tama po kayo, pero ngunit uh, ang inyo pong lingkod bilang pangulo, nung nakita ko po 'yon, ang sinabi ko sa kanila, tignan muna nila 'yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas. At uh, may eksplinasyon na ito ay isang uh, uh, religious um, uh, practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandila. bandila. Baka lang hindi nakarating sa inyo yung eksplinasyon na sinabi ko. Kaya eh, ipagpatawad nyo na kung uh, ang Sergeant at Arms so ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit uh, ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tingnan nila uh, ang uh, mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita. Opo, Kaya patawarin niyo na silang ng mga nagkamali at medyo natanga ang pang pananaw. Opo, ang uh, hmm. ma mainam po sana maglabas din po ng formal na uh, investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito. Kasi ginoong Pangulo, hmm. eh, yung lumabas pong mga ano, meron pang parang dinoktor pa eh. Meron pong, uh, ande ah, hindi, oo oh nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa uh, Apology, ang uh, Rappler opo, opo. sa inyo. Opo. Na ito ay uh, mali ang pagkakasabi nila na kayo ay merong ginawang, <laughs> tawag niyo po, ingat-ngat. <laughs> opo. A alam niyo po Ginoong Then, Pangulo, sa inyo eh. Opo, pero napakainam po <laughs> kung manggagaling po sa Senado sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi uh, na hindi ko po ginawa 'yan. Hindi Apo, ko po magagawa 'yan. Tama, Napakalaking pambabastos po niyan. Hindi ko po magagawa Ginoong Pangulo. Ako na ako na mismo bilang uh, uh, biglang pangulo, bilang Senate President or tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa 'yan at uh, tama yung uh, ikang ay uh, mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin niyo na sila. Meron pang isa, merong naglabas din ng isang fake news na meron daw kumakanta rito ng ba ng bayang magiliw na pababoy. Papayagan ba natin mangyari dito Hindi po totoo 'yun. Hindi nangyayari 'yun. Nandito kami at uh, wala tayong nakitang nagkumanta ng bayang magiliw dito o ng blew pang hinirang dito na mali. Kaya dapat eh nag-iingat ang ating mga ikang ay mga netizens. Na ibang netizens, napakuhusay ng mga netizens natin kung tutuusin eh. Pero may mga ilan nakakasingin talaga ng mga fake news na <laughs> Siguro masyado lang kayong popular kaya kayo pinaginitan. <laughs> Maraming salamat po, Ginong uh, Pagod. Wala po nga naman.